Kahapon, nagsampa na siya ng patong-patong na kaso laban kay DE, kay District Engineer Calalo.
Bribery. Oo. Kalalo.
Mga kapuso, nasa linya na po natin si Congressman. Kong, magandang umaga, si Joel, si Weng po ito. Magandang umaga po sa inyo.
Good morning po.
Ano po, sir? Hello po.
Opo, pwede nyo bang ikwento sa amin ano ba sirkumstansya at kayo nilapitan itong si District Engineer Calalo?
O, paano kayo nilapitan, Congressman, sa simula?
Paano kayo nilapitan? Paano kayo kinontak?
Mhm.
Pinuntahan ba kayo sa opisina niyo, sa tanggapan ninyo? Paano po?
Opo. Mula nung ako'y naupo bilang congressman ng June 30, ini-inspect namin po ang mga flood control projects sa aming distrito, kabilang yung mga nasira ng mga nagdaang bagyo. At tinanong namin yung mga engineers ng DPWH bakit hindi po ito inaayos. At ito po ay ilan sa mga tinalakay ko kay engineer. Pero sinabi din po ni engineer na ang mga kontratista na gumawa ng mga flood control projects na ito ay gusto ding magpadala sa akin ng suporta. At may isa daw na congressman na pumili daw ng mga kontraktor nito sa nakaraang mga taon at ang mga SOP daw sa mga proyektong ito ay talagang standard operating procedure sa Batangas First District Engineering Office. At bilang bagong congressman, meron daw po akong entitlement ng few percentage points sa mga kasalukuyan at bagong mga proyekto sa Batangas First District DPWH Office.
Ano po yung Congressman, offhand?
Ang nangyari po sa last Friday ay may dala si engineer na isang supot, may 3.1 M kasama ang resibo na ito daw po ay 3% ng 104 million pesos ng mga proyekto ng isang kontraktor.
Mhm.
Meron pong isa pa daw na kontraktor na willing na mag-withdraw na ng 15 M cash at di rin namin iset yung mga meetings sa iba pang mga kontraktor na willing din pong magbigay ng share mula sa kanilang mga proyekto.
Mhm. In total, magkano po yung offer sa inyo, Congressman?
Ang budget daw po ng ating distrito ngayong 2025 ay 3.6 B at pwede daw pong makakuha ng at least 5%. Pwede daw din pong kausapin kung maaari pong 10%. Ito po ay para sa mga proyekto na na-award na sa panahon ng dating congressman.
Mhm.
Yung bagong mga proyekto naman po ay pwedeng pag-usapan pa yung SOP at yung nangyayari lang daw po ay pag-budget season. Yan po yung panahon na kinakausap talaga ng mga congressman yung mga maaaring maging kontraktor sa mga proyekto nila. At yun nga po ang problema ko ngayon dahil ang sabi daw, naka-factor in talaga sa cost ng mga DPWH project ang mga SOP na ito.
Mhm.
Kung hindi daw kukunin ng congressman, baka may iba daw pong kukuha. At sana po may reforma natin ang sistema para maiwasan natin po ang ganitong klaseng mga SOP.
Okay, Kong, anong kulatilya? Bakit kayo inalok ng ganon? Kasi dahil ba sa Nakita nyo bang substandard yung mga proyektong kanilang ginawa dyan po sa inyong distrito? O paano ba? Bakit inoffer sa inyo yan? Meron ba kang gustong ipagawa po sa inyo?
Opo, tulad po ng sinabi ko, ang Binambang Riverside Flood Control Project ay isa sa mga ini-inspect namin for some time already at ito ay may nasira na mga sheet piles. Nung Monday lang na bunot namin yung isa gamit ng isang backhoe mula sa ilalim ng river at nalaman namin na yung dapat 15 meters, inaccept ng DPWH, binayaran ng ating gobyerno na 15 meters ay 4 meters lang pala po.
Oh, ang
Oh my.
At halos 1 billion pesos daw ang nagastos na sa proyektong ito.
layo.
Kaya daw po ang mga flood control projects ay pinipili ng ibang mga kontratista dahil ito po ay mga mahirap i-audit dahil nakabaon yung mga sheet piles na ito. Pero dahil nasira, nakabunot po kami ng isa at
So ang gusto...
Mm.
nakita po namin na ganun. Baka daw po ang iba pang mga sheet piles at iba pang mga flood control projects ay may ganitong kalaking mga kulang na materyales din po.
Ang sinasabi siguro, sorry Weng, ang sinasabi siguro, eh wag nyo na ho pakialaman.
Okey lang.
Parang gano'n, wag na kayong pumiyok.
Oo.
Wag na kayong mag-ingay.
Manahimik ka na lang, parang gano'n.
Sa kabila ng nakita ninyong substandard yung pagkakagawa dyan sa proyektong yan. Tama ho ba, Kong?
Unang-una naman po, ang sinabi ay inaayos naman na nila.
Mhm.
At ang sinasabi din nila ay hindi naman mali ang gawa. Nagkataon lang na malakas yung bagyo.
Mhm.
Pero yung isa din sa mga sinabi nila ay ito ay para makapasok ang mga kontratista sa akin para sa upcoming na mga projects. Dahil ngayon po ay budget season at pinapanukala na aprobahan ng Kongreso ang 880 billion pesos budget ng DPWH na kasama po ang mahigit 250 billion pesos ng bagong flood control projects.
Correct. Mhm. Mhm.
Sabi ko po sa aking distrito, dapat wag nating aprobahan yung mga flood control projects na kasama po sa mga nasira na mga proyekto. Dapat yung mga kontratista na gumawa na ng mga proyekto na nasira ay sumagot na lang sa gastos sa pagsasaayos ng mga nasirang mga proyekto.
Gusto kong malaman, Congressman, paano niya ito sinabi sa inyo? Dalawa lang ba kayo? Or para bang ano, gusto ko malaman kasi magandang malaman, Joel, kung gaano ka lakas ang loob ng mga district engineers ng DPWH para sabihin ito sa isang kongresista, lalo na't bago. At ini-expect mo, idealistiko pa.
Oo.
Dalawa lang ba kayo na nag-uusap noon, Congressman, or merong ibang tao na lantad niya na sinabi ito sa inyo?
At pwede ba namin malaman kung ano ang naging reaksyon ninyo nung ito'y inialok sa inyo?
Oo. In-offer sa inyo.
Dalawa lang po kami sa meeting na ito, pero po ay talagang normal na sa mga usapan sa at least First District DPWH na ang ibang mga times na nag-meeting din po kami, kina-question po namin yung ibang mga proyekto, pinapaliwanag sa akin minsan ni DE, kasi itong proyektong ito ay ipinasok ng itong malaking taong ito at kaya daw po ito yung naging contractor dahil pinili siya ng itong taong ito. Kaya ang masasabi ko po ay parang sanay na ang mga tao sa particular district engineering office namin sa ganitong sistema. Pero ang masasabi ko ay parang naaawa ko kay DE dahil hindi naman po siya yung pinaka-guilty dito. May mga mas guilty pa at may mga worse naman na mga distrito sa ating bansa. Nagkataon lang po na hindi po ako kumukuha ng SOP, pero ang wish ko po ay sana si DE ay maaring maging state witness at baka siya pa ang makakatulong sa pagbunyag ng mga problema ng sistema ng DPWH.
May binanggit po ba siya, Congressman, kung sino yung nag-utos sa kanya?
Contractor.
Kung sino yung taong nagbigay ng pera sa kanya para iabot sa iyo? Kung sino yung mga taong nagsabi sa kanya, ito ang ialok mong halaga kay Congressman?
Opo, ang perang binigay niya ay may kasamang resibo na nakalista ang tatlong proyekto na nasa ng 104 million na yung 3.1 M ay 3% nun.
Nandun yung tatak ng kontratista.
At niya po ay karamihan ng mga kontraktor ay nakausap na niya at willing na willing daw na magpadala ng suporta. Ang sinasabi din po ay halos lahat naman ng mga proyekto ay meron ganitong provision at hindi po ito dapat surprising na meron. Alam naman po siguro ito ng publiko. Ang surprising lang po ay parang open na open ang ibang mga tao sa at least DPWH First District Batangas sa ganitong sistema.
Last point sa akin.
Parang hindi po tinatago, parang
Oo, lantaran, Congressman eh. Oo. Ang last point sa akin, Congressman, doon sa mga binanggit niyang kontratista na magbibigay daw po sa inyo ng cash, magwi-withdraw na raw ng 15 million. Yung po bang mga kontratistang yun ay nandun sa listahan ng 15 ni Presidente na binunyag ng Presidente kamakailan?
meron pong I think isa, pero yung mas questionable pa nga ay may ilang mga malalaking nakakakuha ng mga proyekto sa aking distrito na wala naman pong masyadong mga proyekto sa labas ng aking distrito.
Oh.
Kaya baka sila po ay talagang may special relationship sa mga ibang mga taga First District Batangas. At worth investigating talaga bakit ito yung mga kontratista na pinili ng mga nakaupo noon sa aking distrito. Pero hindi naman po kasalanan to ng mga kontratista as much as it is ng mga public officials na nakaupo. Dahil kung hindi nun po isang kontratista ang bibigyan ng kontrata, iba naman po ang bibigyan din. Yung problema po ay may mga public officials na pumipili ng mga contractor at nakalagay na po sa mga budgets na ito ang para sa kanila.
Okay, on hindsight, Kong, maraming nagsasabi, nagpanukala, sana'y ganito nangyari. Parang hinintay niyo yung contractor na magbigay sa inyo para mas malaking isda daw ang mahuli natin, hindi lang si district engineer. Ano bang reaction ninyo doon sa ganong klase ng mga ano, sana'y nangyari?
Unang-una po, takot na nga po ang aking ina para sa aking seguridad. Kaya mabuti po at kaming dalawa lang ni DE ang nasa meeting na yon. Kung marami pang mga ibang mga nagbigay, baka nagkagulo pa. Pero ang masasabi ko po ay maliban sa meron na DE, meron mga contractor, ay hindi nga po yung mga kontratista yung big fish dito. Yung big fish po ay yung mga public officials na sinasabi daw ay involved sa pagpili ng mga kontratista.
Okay.
Okay, pero sa nakasuhan niyo na po si Calalo, isdadamay niyo po ba yung mga kontratista din, Representative Leviste, o yung nasa resibo at saka yung mga binanggit niya na magbibigay pa raw po sa inyo?
Nanando sa resibo.
Actual bribery yon, outright bribery din yon, hindi po ba?
Opo, kasi may pruweba nga na may dala pang cash at resibo. Pero I think the better term than bribery is SOP. Kasi talagang nandyan daw siya sa sinabi sa akin, halos lahat naman ng mga proyekto sa First District ng Batangas. Nagkataon lang na tinawagan ko po ang PNP. Pero araw-araw sa marami pang mga pagkakataon, ito po ay nangyayari at baka kinukuha lang yung inaalok.
Okay, ito lang.
Kaya ang masasabi ko ay kailangan natin itong ayusin kaagad kasi araw-araw nga may bagong mga kontrata na pinapabid sa mismong distrito ko, nagpapa-aproba ng bagong budget ngayon sa Kongreso at sabi daw kung hindi ko kukunin yung para sa akin ay may ibang kukuha. Kaya sana po masolusyonan natin to para hindi pa tayo makasayang ng daan-daang milyong piso.
Okay, kahapon kausap namin si Congressman Ridon at napanukala ko na baka since ang balita eh 20 to 25% ang napupunta na SOP sa mga nagtumutukoy ng mga proyekto, mga mambabatas, eh baka pwedeng, magkano yung ano?
20.
880 billion DPWH, no?
DPWH yun, pero nasa 205, 250 billion yun sa flood control projects next year.
Sa flood control. Baka pwedeng, kung total, kasama kayo sa mga babalangkas po ng budget, eh, baka pwede natin ipanukala.
Bawasan na ng 20%.
Bawasan na natin ng 20%.
Para wala nang pang SOP.
<laughs> Oo, pang SOP, di ba?
Kasi sabi nga ni Congressman, nasabi daw ni DE, naka-factored in na halimbawa 250, 20% niyan pang SOP na, di ba?
And considering na talagang ang mga proyekto ng gobyerno eh overpriced na overpriced.
Mhm.
Di ba? Ewan ko kung yun ay it would sit in with you itong proposal na ito, Congressman.
Opo, nung panahon ni Secretary Babes Singson sa DPWH, pinilit daw niya na ibaba ang mga cost at baka yung nangyari nga ay nababa yung SOP.
Mm.
Pero yung maybe political reality is mahirap na ibaba yan kaagad. Pero baka pwede din po may incentive na kung makatipid ang isang distrito sa cost ng project na maganda pa ang gawa, yung savings ay pwedeng magstay pa sa distrito na yon. Kasi sa ngayon, kung makatipid ang isang distrito sa cost ng mga project, ibinabalik lang po sa National Treasury.
Mhm. Yes.
At ang trabaho ng mga mambabatas ay gumawa ng mga solusyon sa batas. Kaya ang isa sa mga naiisip ko ay baguhin ang sistema ng DPWH bidding, pati na rin po ang allocation ng mga proyekto. At sana itong lahat po ay mag-incentivize ng low-cost, good quality project implementation.
Mm.
Sana yung mga magagandang mga distrito ang mabibigyan naman po ng karagdagang suporta ng national government.
Mm.
Tsaka silipin na rin yung procurement law, Weng. Baka naman napapaikutan lang yung procurement law.
Oo, totoo yan. Mm.
Hindi naman.
Oo, at saka yung ano, yung limit ng mga halaga po ng mga projects na limitado lang sa distrito ng district offices ng DPWH, regional offices ng DPWH, at saka yung central office kasi may limit daw na halaga yung Joel eh.
Oo. Kaya nga.
This amount, this di ilang ang hahawak, pati bids and awards committee nila di ilang din.
Oo.
So masyadong controlled, Congressman.
Actually, I think dapat ngang i-devolve na lang ang mga maliliit na mga proyekto sa mga LGU.
Mhm.
Dahil ang comparison ko sa aking distrito, yung covered court na ginawa ng municipality ay mas mura kaysa yung covered court ng gawa ng DPWH.
Mhm.
Baka daw dahil ang mga DPWH projects ay mas maraming mga dinadaanan.
<laughs> Oo.
Mhm.
Pero kung LGU lang, at least mas efficient po ang paggawa ng mga proyekto.
Kaya nga po eh, opo. Kong, salamat sa oras mo ha, and
Yun na. Good luck po.
we expect nothing less from you. Medyo mataas ang expectation po namin sa inyo.
Maraming salamat po.
Salamat, Kong.
Sir, thank you.
Thank you po.
Thank you ha.